Yo, yo mga duo, ito yung ulo ng isda natin, no? Ito yung pampataba ng papaya. Pakita ko sa inyo. Come here, honey. Ito. So, ito na siya. Yung butas mo nandiyan dyan. Show the hole. Alright.
Mm-hmm.
So, ayan na yung butas mo. Yun! Did you show the, ano, fish head?
I am now.
Alright. So, that one. Tapos, ito yung mga, ano, pinagtabasan ko ng isda. Yung mga sa fillet. Lagay natin yan dyan, no? Although yung asawa ko nandidiri, kung meron nga lang ibang magbibideo sa kanya, mas masaya pa sana.
Mm-hmm.
Yan. Alam ko diring-diri na siya makita to, pero pabayaan mo siya. Yan. Tapos, lagay mo yung sabaw ng isda, no? Tapos yan, ang gagawin natin para hindi maamoy ng mga daga. Aray ko daga. Show me, honey. Tapos sabay, tabon-tabunan natin ng konti dito. Yan. Tapos, meron dapat kang pabigat. Ano yung pabigat mo? Ito. Yung pabigat mo. Ito may malaki kang ganito. Yan, o. Tapos, lagay mo dyan sa ano, butas. Tapos, lagyan, ano mo siya dito. Tabunan mo yung pinaghukayan mo kasi pag hindi, ang mangyayari, kakalkalin niya ng daga. O kaya ng mga bears, ganyan. Para hindi siya maamoy. Ganyan, yan. Ngayon, dito mo tayo sa kabila. Let's go on the other side, honey. Dito. Ito yung isa nating ulo ng ano, isda, no. Ito naman yung kabilang ulo. Dito. Show this hole, honey.
Mm-hmm.
Yung show different damo. Anyway, ito yung isa nating isda. Yan. Tapos sabay, nakalimutan ko siya yung prito, nakakapanghinayang talaga. Ang dami nagugutom sa Pilipinas. I-show this one, honey. Why goes here? Ang dami nagugutom sa Pilipinas. Tapos, tayo dito, binabaon-baon lang natin yung mga isda. Balik ako dito, no. Ang dali. Tapos, yung iba natin, ito, iba natin dito, yan. Iba natin, ito yung pinag-fillet ko ng isda, di ba? Yung kanina, naglinis ako ng isda. Since di naman natin makakain yan, alam mo, nakakapanghinayang kasi yung mga pusa sa Pilipinas, mga aso. Ito, kinakain ito ng aso sa Pilipinas. Kakahinayang talaga na binabaon lang natin sa lupa. Eh, syempre, ang daming isda dito. Anong gagawin natin? Eh, yung pusa dito sa ibang bansa, pusa namin dito sa Amerika, hindi naman kumakain ng ganito. Dahil, ano siya, kahit na magtinik ka ng isda dyan, yung pusa, walang pakialam. Parang sinasabi niya, yikes, ayoko niyan, kadiri. Hindi ako kumakain niyan. Ang kinakain niya, science diet, no? Ganyan kasi ang mga pusa at aso dito. Pag pinakain mo sila ng ganito, mamamatay yung pusa, mamamatay yung aso. So, ang mangyayari, kukuha tayo ng, I'll go here, ni. Take me a video over here. Kukuha tayo ng paso na naman dito. Ito yung isa nating paso. Yan, yung paso, papabigat natin dito. Dito sa, Rico. Diyan, kasi mas malaki yung butas niya yan.
Ngayon, di nalagay mo na dyan yung isda. Tabunan mo ulit sa gilid kasi mahirap na dahil baka ano ng mga, yung mga nagkakalkal ba ng ano, yan. Para hindi siya mangamoy. Kasi pag hindi nyo tinuck in sa gilid, yan o, tatuck in mo dito. I need to tuck in this one. Para yung mga daga, hindi niya makakalkal. Hindi siya, habang natutunaw siya dyan sa papaya nyo, hindi siya makakalkal ng mga daga-daga, ganyan. O kaya yung iba may bears kasi eh. Pero dito sa amin, wala namang bears. And then, show the papaya over here. Like, this one, honey. Show the close up. Close up this one. Ito, nakita nyo ang daming bunga ng papaya. Ay, papaya. Daming bunga. Kasi, yung puno ng papaya matakaw sa, ano, sa fertilizer. So, kailangan marami kang pang-fertilize. Pero kung, like I said, ba't ako bibili ng fertilizer? Eh, kung marami naman akong isda dito, di ito na lang, yung mga isda ng kinabubusitan ko sa dagat, yun ang pinangbabaon ko dito sa lupa sa ilalim. Kaya tignan nyo, todo yung bunga niya. Hanggang dun sa taas todo. Ang liit pa ng papaya ko pero ang dami niyang bunga, o, di ba? So, ito yung mga iba kong technique. Yung iba kasi hindi nila alam kung paano ibabaon. Kasi yung hukay ka ng hukay ng lupa. Ang gawin mo, maglagay ka lang ng paso na mabigat, medyo malalim, ganyan. O kaya gusto mo, hukayin mo muna malalim, ganyan. Pero ako kasi, hugot lang ako ng hugot ng paso dito. Tapos doon ko na lang lalagay yung mga ano ng isda, yung mga pinagtinikan ko ng isda, yung mga ano niya, mga laman loob. Para yun na yung pinaka fertilizer ko dito, no. Yung iba kasi nagbubudbud ng mga fertilizer yung mabibili mo sa Walls o kaya sa Walmart, sa Home Depot. Pero sa akin kasi, eh, nanghihinayang ako dun kasi ang mahal. First thing, ayokong gumamit ng mga fertilizer na ang kati sa ilong talaga. <laughs> Ayokong gumamit ng mga fertilizer na nabibili ko sa ganun. Hanggat maaari lang, no. Okay na yun. So, eto na. Ah, ang init. Grabe, sobrang init. Anyway, babalik ako sa likod kasi meron pa akong ibang papaya. I'll show you my other papaya here. Pakita ko sa inyo iba kong papaya. Ito siya, ang dami rin niyang bunga. Ang dami niyang bulaklak. I show the flowers niya, papi mo. Yan yung mga bulaklak ng papaya ko, diba? Pakaraming bulaklak. Siyempre, pabunga din siya. Okay, back to me. Anyway, ganito lang, maliit lang yung papaya natin, pero ang dami nilang bunga. Marami tayong papaya sa likod. Kung napapanood niyo yung iba kong video dun sa Ang Farm, sa syudad, nasa playlist natin. Ito, ibabaw natin ibang to para matapos na tayo for the day. Sobrang init, kaya sige, let's go na.